Good morning mga sinragat. Ito na kami sa pamimiwasan namin mga sinragat. Ito na naman na, datna na naman namin mga sinragat. Yan na naman mga sinragat, tapon ng tapon na naman. No, naglalason na naman mga sinragat. Yan na naman oh. Yan, yung paring bangkang yan. Kyle Tristan yan. Yan oh, tapon ng tapon mga simragat. Yan, yan na naman mga simragat oh. Yan, itsang-itsa na naman ang mga isdang may lason. Ayan, mga simragat, ikot na ikot na naman. Ito na naman, kakadaan lang namin ay ito na naman. Tinitira na naman ang lason. Dalawang bangka yan mga simragat na oh. Ayan, dalawang bangka na mismo. Yan mga simragat yan. Yung kulay puti at saka kulay asul. Yan ang ginagawa nila. Kundi man lason na naman. Ayan mga simragat. Yan, ikot ng ikot yan. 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 Yan, yan. Yan, yan. Nagtatapon mga simragat ng mga isda na may lason. Yan. Dating lang namin dito ay ganyan na naman ang ginagawa. Ay. Yan, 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 yan. Kyle Tristan pa rin. Yan, yan ang ano, at saka yung asul. Yan, dalawa na sila. Yan mga sumragat, yan. Yan mga sumragat. Yan, yan, yan. Anong huhulihin na namin yan? Anong huhulihin na namin ganyan? Kung ganyan na ano eh. Ganyan ang panghuli nila ng isda, nilalason. Ay di kami patay. Wala kami mahuli. Yan. Yan, isa na naman yan. Talaga. Talaga. Wala pa rin sawata. Hindi pa rin madadali. Kami nasa aming hulihan mga sumragat. Dito ano ba nagalit ay binidyohan ko ay kaya yan ako. Yan na naman, Kyle Tristan na naman. Ang kaming naroon sa Cagbalete Island, ganyan din ang ginagawa na yan. Ngayon, na ito na naman kami sa may bahura dito sa may malapit sa Balesin Island, yan din ang ginagawa. Yan, yan. Yan mga sumragat oh. Yan mga sumragat oh, tapon ng tapon ng isda. Yan oh. Tapon ng tapon ng isda, yan, yan. Tapon ng tapon na naman ng isda. Ay talaga. Ano nang hulihin namin dito pala kung lahat ng bahura ay binalason ng mga yan.
Ah, walang ano talaga. Hindi na mamarihas. Hindi na mamarihas mga samaragat. Ito'y laging makalamang. Kami, naghahanap kami ng may sisibad ay sila naman nilalason naman nila. Lulos pare, lulos.
Pare, ay, pero sa ating ibiwas rin malalason.
Ito na naman sa amin yan, dalawang bangka na pati. Kami alis na dito mamaya. Sa itaas-taas. Wala na kaming mahuli dito. Lalaso ng mga yan. Atwa. Lulos pare. Mahuli kami dito. Kung ganyan ang panghuli nila ng isda. Nila alam na ang nasa ilalim, mas marami pang namamatay kaysa nalutang. Buti kung lahat ay nalutang. Kahit papati, maliliit na isda ay patay din diyan. Wala ito. Wala dito. Dito sa Quezon, daming malalason. Wala na.
Ito lang naman sa atin ang ano, kamay.
Iba sa wata.
Sa iba naman lugar ay yari.
Bantay dagat.
Yari ang ganyan.
Yan, tayo na tayo na naman mga dagat. Ba kami galit sa amin ay. Kaya pag ano eh, hindi namin eh, na ano, focus yung ay yung isa oh. Dalawang bangka ah. Yung huli namin kung nilalason naman ang aming pinamimiwasan. Ilalasunin na sarili nila. Ah, wala na ang sibat talaga. Kunwari na ano ay nilalason lang naman. Takbo kami dito mga samagat mamaya. Wala nang sibat.
Eh, kung kami na may gagaya, eh, paano nalalalo? Eh, di lalo na.
Huwag na natin gayahin. Gagayahin ba natin yan? Ay, batay malason pa. Gayahin. Ikaw lang. Huwag kong gumaya.
May nasusuporta din yan ang lason. May nasusuporta.
Meron lagi.
Dapat yung nasusuporta yan, dapat lasunin.
Meron lagi din nagsusupply ng mga chemical para panghuli ng isda lason. Oh. Sibiyat naman. So, anong isdain? Tulong.
Yung.
Ayun. Mamaya, paikot-ikot na naman yan. Talagang mga ano na yan eh. Lahat na lang. Sa unahan mamaya. Kakadating lang dito eh. Ganyan naman agad ang nangyari. Kaamoy din ng isda, di laging takas ano.
Ah, oo. Oo.
Eh yung bahura niyan, yung pag na lapatan ng ganyan ng ano, gamot, namamatay.
Layo-layo. Mamatay. Bahala eh. Malalang nila.
Namamatay yung ano, namamatay ang bahura, ano patitira ng isda kung yan may nilalason ay patay na yung ano ay
Oral.
coral. Ah, ano na yan?
Eh, pati, iba na ako ng tubig.
Apa ba?
Abalit eh. Alam ko na yun.
Yung isda ba? Isda eh, kumain tao ay maepektuhan din. Ano?
Oo. Ito, tatama ka sa katawan ng isda eh.
Ay, naroon sa lason sa katawan ng isda eh. Yan na naman. Kyle Trista na naman. Nalalason. Dalawa na pating bangka. Kaya kung pa yan ha. Ano na yung dalawa. Mamaya, ikutan na naman yan ba?
Anong hulihin namin dito pag ganito parang panlala ano ay.
Tunong.
Tunong. Dadali din yan pag nakain. Ito nakita natin minsan dito eh, nalutang tunong. Lahat ng halos basta nakakain na yung di lutang, patay. Ang iba niya, di lubog. Katulad natin nakita natin doon minsan ano, lumubog ano. Patay na yun. Wala ito. Wala talaga. Ayoy, paano na talaga ng mga yan. Mga bahuray nilalason. Kainin lason nila. Kainin nila. Patay sila. Wala. Mga ano eh. Dapat binabantayan doon sa paggana. Malalaman naman yan eh. Mga huli sa lason ay.
Oo.
Dapat ay pagbinta doon sa komisyonan, dinadala sa ano na delivery, dapat ay anuhin,
Dati pa, malamang na mo.
titingnan ano.
Nanggaling isda yan, Cagbalete. Ay, infection yan.
Galing Cagbalete, atin titingnan yan, titingnan natin.
Titingnan muna yan, isda yan.
Tingnan natin, tingnan natin ating infeksyon, <laughs> ating inspection.
Susuriin niya kung ano. Kaya yan.
Anong ano yan, kung huli ba yan sa patok, huli sa lason. Para fair ba ang laban ba? Ang ilan ay, sus. Wala, baliwala. Tanggap ng tanggap. Walang iya.
Lalo nga, ipabot ko na.
Kaya baliwala. Lalo na ngayon, botohan. Eh, pinabayaan nila, mabawasan ang kanilang boto.
Hindi nga po, botohin ko eh. Nagpabotohan eh, kailangan ng boto.
Kailangan boto, mababawasan boto nila. Ay, pareho po. Paano na kami? Mamimiwas. Kami isa-isa namin. Oh. Pain namin. Parehas itong pain namin. Walang chemical yan. Talagang biwas lang kami.
Iwas lang talaga ito sa amin. Wala kaming illegal na ginagawa. Ang gagawin namin kung ganyan lagi nilalason. Ah, natayo-tayo na naman oh.
Nakatambay, lubid na.
Antay na naman ng may kumaing isdang nalutang. Kaya isa din oh. Ayun oh. Ay, hindi pa tayo-tayo.
Ay, bebera din yan.
Tatlo na pati yata yan.
Ayan.
Ano?
Bebera na rin yan.
Bago tayo pare. Wala eh. Bago na kami masunugat. Dahil wala na. Wala na talaga. Tatlo na pati. Ay, para ano, isa oh. Ayan oh.
Ay, kanina pa rin yan. Naghahanap na yan, tagit ka na yun.
Ah, naghanap na. Tayo na mga sumragat. Tayuan na. Ayan mga sumragat oh. Tayuan na oh. Ayan. Tayuan na oh. Tatayo na. Pare, tatlo ng bangka. Ayan oh. Ang lalason yan.
Mandragat, ate mo na dali na, mandragat.
Yan. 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 Ah, sa Margat. Lilipat na kami. Bahala na kayo dyan, maghusga. Kung sino man yung mga namumuno. Hanap kami ng bibiwasin namin. Wala na eh. Dali-dali. Dali-dali lang yung naglalason na ito lang sa aming paikot. Ayun. Yan, yan. Sinisima na nila yung isda. Mayroon pa oh. Ayun, nakalutang isda yata yun. Kaya ikutan nila oh. Ayan, inikutan na. Ayun, lumutang isda oh. Ah, sisipain na. Ayun, ayun, ayun. Sisimain na naman. Si Mandragat. Talagang wala na. Wala na. Naglalason. Pinaikutan kami. Wala pa kaming huli. Grabe. Grabe ang lason.
Ang giya nila oh. May giya sila rito, kalapit namin. Kami sa kanina sa baba, eh meron din doon. Kaya kami lumipat din yun, eh pumunta din dito. Ayun. Ikot ng ikot. Ayan na, lapit na sa amin. Oras na pare. Oh. Ayan, maglalason yan. Malapit namin. Pangalan yan. Pangalan pare ang bangkang yan. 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 Naglalason yan. Naglalason po yan. Yan. Yan po, naglalason. Yan. Bangkang yan. Utang kami, wala na kaming mahuli. Ayun, ayun. Sima na naman yung isa. Oh, sinisima na naman. Sima na naman. Sima lang sila, mga dagat. Yan. Kanina pa yan siya dito sa aming ano. Lulos pare, lulo. Ah, okay pala, nakahuli pa pala. Yan, paspasan. Yan po. Aming buhay, kalaban namin yung mga yan. Hindi namin ano, nilalason yung dagat. Ano, wala nang mahuli. Sinakot kami dito. Gawa ng lason. Yan. Sila pa rito. Yan.
Grabe ang lason.
Gaganda ng lason.
Daylay. Kailangan po natin dito. Ang lason. Ah, Wala na kami talaga. Kanina pa yung magang-maga. Anong oras na ngayon? Alas 11 na. Ay, ito pa rin sila. Lason ng lason. Bakuran dito. Walang pain pare. Pain. Bakuran dito, nilalason. Wala pa kaming huli talaga. Salot na yan. Huli ka pare.
Yun.
Punong. Kalaban namin, salot sa dagat yan mga yan. Sa dagat, ang aming kalaban. Maglalason. Kanina pa yan, magang maga. Nagpunta na agad kami kaninang maga. Dating namin na ito na rin. Uwi na mga kasimandaragat. Ito yung huli namin. Hindi kami ano, iniwatan ng maglalason. At karatig lang namin. Kanina tatlo. Ngayon dadalawa na. O, kung nasaan yung isa. Ayan, lagi nakatayo. Nag-aabang kung may lumutang. Uwi na kami sa dagat para lang kami nag-aanuhan dito. Pag ganito ang aming panghanap buhay. Nilalason naman ang aming pinamimiwasan. Kami pinagtatawanan pa mga yan. Uwi na. Uwi na mga sumdagat, uwi na. Eh, ano na? Eh, anuhan lang dito pag ganito.
Wala, nag-aalam dito.
Ganitong
Daragat, daragat.
mimiwas namin ay lalaso naman. Ang huli namin dito pag ganitong nilalason.
Ano, yung ano, panlimas. Nariyan ang panlimas. Iuwi na mga sandagat. Wala na kami hulihin dito. Puro na nilalason. Hanggang dito na lang mga samadagat.
Pera, pera, pera,
Kita-kits na lang ulit tayo sa next adventure.
pera, pera, pera.
Eh, ano ay, eh, masama ang loob. Hanggang dito na lang mga sandagat. I love you all.